Magandang araw, mga karehab! Ngayong araw ay samahan niyo kami sa makabuluhang talakayan tungkol sa Cardiopulmonary Exercise Test o C P E T. Alam niyo ba na ito ay isang espesyal na pagsusuri na ginagamit ng mga doktor? Kung kayo ay nirekomendahan ng C P E T, huwag mag-alala! Kami ang bahala sa pagbibigay linaw. Tara na at alamin kung para saan ito, paano ito ginagawa at bakit ito mahalaga sa inyong kalusugan. Let's go, mga karehab! Paano isinasagawa ang C P E T? Bago ang aktwal na pagsasagawa ng proseso at pagsalang sa pasyente, ay kinakailangan munang dumaan sa calibration ang mga makinang gagamitin. Ang kalibrasyon ay mahalagang proseso upang matiyak ang katumpakan at pagiging maaasahan ng mga sukat na kokolektahin sa C P E T machine habang ang pasyente ay nag-e-exercise. Sinisigurado ng tamang calibration ang makatotohanang resulta, tinitiyak ang maayos na paggana ng machine bago gamitin ng pasyente, at ang pagpapanatili sa tamang pamantayan ng proseso upang maiwasan ang pagkakaroon ng pagkakamali at pagpalya. Pagkatapos ng kalibrasyon, ay maaari nang simulan ang pagsusuri. Ang paghahanda sa pasyente. Pagdating ng pasyente sa unit, batiin ito ng magalang, paupuin at ipakilala ang sarili. Huwag kalimutang isagawa ang hand washing at hand rubbing bago makipag-interact sa pasyente dahil ito ang pundasyon sa pag-iwas ng impeksyon. Pagkatapos ipakilala ang sarili, kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng pasyente. Tanungin ang detalye ng buong pangalan, edad, kasarian at petsa ng kapanganakan. Suriin ang hospital I D number o case number ng pasyente kung ito ay inpatient. Kumuha ng C P E T form, informed consent at fall risk questionnaire at magsimula ng isulat ang mga detalye ng pasyente. Ipaliwanag ang mga benepisyo, panganib at proseso ng test. Kung naintindihan na ng pasyente at sumang-ayon na sa procedure, ay maaari nang suriin ang vital signs, katulad ng blood pressure, oxygen saturation, at kukunin din ang timbang, taas o height ng pasyente.
Tatanungin din ng doktor kung may mga sintomas na nararamdaman ang pasyente katulad ng pananakit ng dibdib, pagkahilo, hirap sa paghinga o anumang hindi komportableng nararamdaman. Kukumpirmahin din kung nasunod ng pasyente ang mga tagubilin bago sumailalim sa pagsusuri. Una, magsuot ng komportableng damit na maaaring gamitin sa pag-exercise. Kasama na ang sapatos na angkop para sa paglalakad at pagtakbo. Pangalawa, huwag mag-exercise sa araw ng test. Pangatlo, kumain lamang ng magaan sa araw ng pagsusuri. Huwag kumain ng kahit na ano tatlo hanggang apat na oras bago ang test. Pang-apat, iwasan ang pag-inom ng kape o anumang inumin na may caffeine sa araw ng test. Panglima, huwag manigarilyo o gumamit ng vape sa araw ng test. At pang-anim, dalhin ang listahan ng iyong mga gamot. Karaniwang inirerekomendang inumin ang iyong regular na gamot sa araw ng pagsusuri, maliban kung pinayuhan ka na ihinto ang paggamit ng iyong inhaler. Paghahanda ng mga kagamitan. Siguraduhin maayos ang lahat ng kagamitan katulad ng treadmill o cycle ergometer, pulse oximeter, blood pressure monitoring apparatus, E C G electrodes, mouthpiece, at ang gas analyzer mask na gagamitin ng pasyente. Pre-exercise assessment. Kapag handa na ang pasyente para sa bahagi ng pagsusuri na may kinalaman sa exercise, kakabitan ito ng mga monitor ng mga respiratory therapists upang masubaybayan ang tibok ng puso at paghinga habang nag-e-exercise. Maglalagay ng mga E C G lead sa dibdib, mayroong blood pressure cuff na ilalagay sa isang braso, magsusuot rin ng pulse oximeter sa daliri upang masukat ang antas ng oxygen sa dugo. Magsusuot ng mouthpiece o mask na nakakabit sa ulo habang isinasagawa ang pagsusuri. Hihinga sa pamamagitan ng flowmeter na may nakakabit na tubo. Ang device na ito ay sumusukat kung gaano kalalim at kabilis ang paghinga ng pasyente, pati na rin ang dami ng oxygen at carbon dioxide na pumapasok at lumalabas sa kanyang katawan. Mayroon munang resting phase na tumatagal ng hindi bumababa sa tatlong minuto. Ito ay upang makuha ang panimulang sukat ng mga sumusunod: resting blood pressure, heart rate, at oxygen saturation. Kunin rin ang baseline na Borg Dyspnea Score at fatigue score. Warm up. Pagkatapos ng resting phase ay magsisimula ng maglakad ang pasyente sa magaan na intensity. Patuloy na oobserbahan ang heart rate, blood pressure, oxygen saturation, at ang Borg Dyspnea and Fatigue Scale.
Exercise Training Phase. Sa oras na ito ay paalalahanan ang pasyente na unti-unti nang bibilis ang kanyang lakad. Madadagdagan ang intensity base sa protocol na gagamitin. Sa puntong ito, sasabihan ka na huwag munang magsalita para sa natitirang bahagi ng pagsusuri dahil maaaring makaapekto ito sa mga impormasyong kinokolekta. Ipapaalam sa iyo ng mga staff kung paano magbigay ng senyas kung sakaling magkaroon ka ng problema o kailangang itigil ang pagsusuri. Patuloy na imomonitor ang heart rate, oxygen saturation, blood pressure, at ang electrical activities ng puso sa pamamagitan ng electrocardiogram. Oobserbahan kung may matinding hirap sa paghinga, pagbaba ng oxygen saturation sa mas mababa sa eighty-five percent, pananakip ng dibdib at pagkahilo. Maaaring kausapin ka ng staff na nangangasiwa sa pagsusuri habang isinasagawa ito upang bigyan ka ng kaunting paghimok o paalala kung ano ang dapat gawin. Kapag hindi mo na kayang magpatuloy dahil sa matinding pagkapagod, dito na magtatapos ang pagsusuri. Cool down. Kapag nagbigay ka na ng sign na titigil na ang test, dahan-dahan nang babawasan ang intensity. Mas mabagal na lang na lakad, imomonitor pa rin ang heart rate, blood pressure, oxygen saturation, at tatanungin din ang iyong Borg scale sa iyong pagod at hingal. Tatanungin at oobserbahan ang pasyente kung ito ay nakakaramdam ng pagkahilo, sakit sa dibdib, at hirap sa paghinga. Ang post-exercise monitoring. Kapag natapos na ang test, ay pauupuin na ang pasyente at tatanggalin na ang mga nakakabit sa kanya. Paiinumin ito ng tubig kung kinakailangan. Mahalagang obserbahan pa rin ang pasyente habang nagpapahinga upang matiyak ang kaligtasan nito. Patuloy pa rin na minomonitor ang vital signs tulad ng heart rate, blood pressure at oxygen saturation. Dapat ding tanungin kung may nararamdamang kakaiba tulad ng hirap sa paghinga, pananakip ng dibdib o labis na pagkapagod. Inoobserbahan kung bumabalik sa normal ang mga datos habang patuloy na nagpapahinga ang pasyente. Kung wala ng problema o stable na ang pasyente ay maaari na siyang pauwiin. Sasabihan ang pasyente kung kailan ang schedule ng pagkuha ng resulta at dito na ipapaliwanag ng doktor. At dyan na po nagtatapos ang aming maikling talakayan tungkol sa Cardiopulmonary Exercise Test. Sana ay nabigyan namin kayo ng malinaw at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagsusuring ito sa inyong kalusugan. Tandaan, ang maagang pagsusuri ay mahalaga upang maiwasan ang mas malalang kondisyon. Kaya kung kayo ay nirekomendahan ng inyong doktor na sumailalim sa C P E T, huwag matakot. Isa itong hakbang patungo sa mas malusog na katawan. Maraming salamat po sa panonood mga karehab. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang health tips at impormasyon.
Hanggang sa muli, stay safe! Bye!
Bye!